Jollibee! Ay! Pinoy si Kuya! Hi, Kuya! Kaway-kaway ka! Kaway-kaway ka lang. Yan! Okay. Bidang-bida. Hello po. Taga saan po kayo sa Philippines?
Sa Bulacan po. Opo.
Bulacan! Kailan pa kayo? Kailan pa kayo dito?
Dito?
Oo.
2018.
2018. Masaya. Masaya naman.
Mas masaya sa atin.
Ay, syempre.
<laughs>
So said goodbye to our Filipino brothers and sisters. Actually, iba talaga yung pakiramdam pag may nakita kang kakulay mo sa ibang bansa. Kahit hindi ka talaga kayo magkakakilala. Alam mo yun, may lukso ng dugo. Anyway, yeah! So, napatunayan ko na bida ka talaga pag nasa Jollibee. Bida ang saya.
Ako po si Angel Hazel with Wings.